Hindi po yan usapin siguro ng may sakit yung bata o unwell yung bata. Kasi hindi natin siya ka-generation.
Ipinagtanggol ni Senator Robinhood Padilla si Cavite 4th District Representative Francisco Kiko Barzaga laban sa mga kongresista at mga netizens na nambabatikos dito, kung saan inaakusahan si Representative Kiko Barzaga na may problema sa pag-iisip dahil hindi daw ito matino ang inaasal nito sa Kongreso bilang kongresman. Say ni Robin Padilla, karapatan ni Kiko Barzaga na sabihin ang kanyang adhikain at dapat umanong irespeto ito. Isa kasi si Congressman Kiko Barzaga sa bumabatikos kay Martin Romualdez na sangkot ngayon sa bilyon-bilyong piso na flood control project scam.
Well, I believe that if anyone should be investigated, the first person to be investigated is House Speaker Martin Romualdez.
Why, sir? Why?
Hmm?
Bakit po?
Because he's the House Speaker.
Dahil dito ay naghahain ng ethics complaint sina Antipolo City 1st District Representative Ronaldo Puno at ibang miyembro ng National Unity Party List laban sa kongresista dahil sa kanyang umano'y unethical behavior at mga social media post.
Kayo po na nakaupo. Meow, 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 meow. Babago na ang House of Representatives. We will bring justice into this corrupt system.
Matapos kasing batikosin ni Kiko Barzaga si Martin Romualdez ay niresbakan siya ng mga kakampi at kaalyado ni Martin Romualdez sa Kongreso. At inilantad ang mga lumang pictures ni Kiko Barzaga na di umano nagpapakita ng hindi magandang asal bilang kongresista at kinuwestiyon ang pag-iisip ni Kiko Barzaga.
Now, let's go into what we are going to present as evidence, ano? Cannot allow this behavior to be unresponded to, eh. Children, this is not helping. And he is a congressman. But somebody has to discipline this boy.
Kaugnay nito, ipinagtanggol ni Robin Padilla si Kiko Barzaga.
Hindi po yan usapin siguro ng may sakit yung bata o unwell yung bata. Hindi lang po siguro sa edad natin pare-parehas, hindi natin siya ka-generation.
Say ni Robin Padilla, wala daw sakit si pag-iisip ni Kiko Barzaga, dagdag pa ni Robin.
May pinaglalaban po yung bata, respetuhin natin yung bata. Yun lang po. Kanya-kanya po tayong paniniwala, pakikibaka.
May ipinaglalaban daw si Kiko Barzaga kaya dapat daw ito respetuhin ng mga congressman na kakampi ni Martin Romualdez. Bilib daw siya kay Kiko Barzaga dahil
Inyo po yan, sa kamara yan. Bilib lang ako dito sa batang ito. Yun lang po. Assalamualaikum. Good morning.